Siguro mga mahigit isang oras ako dito. Yun, oh. Pwede na. Ito pa, oh. Marami dito talaga. Itong spot na to. Dito.
Ngayong araw nga pala mangunguha ako ngayon ng sikad sikad. Kumain nga pala ako ng tinapay para di ako gutumin hanggang pag-uwi ko. Baka kasi abutin ako ng 3 oras doon, maganda na may laman ang tiyan. At dito lumabas na ako sa bahay. Mag-alas 7 na kasi kaya nagmamadali na ako. Alas 7 kasi ang hibas. Tapos mga 15 minutes bago ka makarating sa tabing dagat. Depende pa yan kung mabilis ka maglakad. At dito nasa dagat na ako pero malayo-layo pa yung spot na kukunan ko ng sikad-sikad. May nadaanan akong parang bulaklak sa dagat. Di ko alam kung anong pangalan nito. Malapit-lapit na ako dito sa spot na kukunan ko ng mga sikad-sikad. Kaya may nakita akong mga ilang piraso dito. Kinuha ko na para maaga pa makarami na ako at makauwi. Hindi pa nga nagtatagal, uwi agad. Ganun kasi tayo eh. Parang sa trabaho lang, late pumasok tapos hindi pa oras ng uwian, gusto na umuwi. Ano ba ka? Ang tamaan ay tamaan. Dito nga pala ay paisa-isa na akong nakakuha ng sikad-sikad. Pero hindi pa to dito yung kukunan ko ng mga sikad-sikad talaga. Kumbaga sinyalis na ito na malapit-lapit na ako sa katotohanan. Pa-welcome sa akin. Meron palang ganun. Diyan nga pala mag-isa lang ako nangunguha ng sikad-sikad. Makikita nyo naman sa mga anggulong nakuha ko sa camera, ako lang talaga mag-isa. Pero mas pabor nga yun sa akin kasi wala akong kaagaw. Parang syota mo, di ba masarap sa piling kung wala kang kaagaw? Dito sunod-sunod na yung nakukuha ko kaya nakakaipon na ako. At sigurado may maiuwi na naman akong libreng ulam. Dito talaga sa probinsya pag mahibas talagang hindi ka mawala ng ulam. Maliban na lang kung hindi ka magpanginas, talagang wala kang ulam. Ang maganda pa talaga dito sa probinsya, maraming libre. Libreng tubig, libreng ulam. Ang problemahin mo na lang yung bigas. Kung nagsawa ka naman sa mga shells, magtanim ka lang ng gulay sa bakuran mo, pwede na. Kung wala ka namang lote talaga, tapos yung kapitbahay mo maraming gulay, sa hating gabi ka lang manguha ng gulay, makakalibre ka na nun. Huwag ka nga lang papahuli, kasi kung mahuli ka sigurado, baka ikaw ang magulay. Dito na nga pala ako sa spot na sinasabi kong mga sikad-sikad at marami na akong nakikita. Hindi nga lang siya masyadong dikit-dikit pero marami talaga. At sigurado may gagataan na naman ako ngayong araw. Ba't kaya pag nakakita ka ng sikad-sikad iniisip mo agad gataan? Yung talagang kilalang kilala na luto. Masarap naman kasi talaga. Ito nga pala nakuha ko, nalilitan ako kaya tinapon ko. Pinipili ko yung medyo malaki kagaya nito. Kaya napathumbs up ako, ibig sabihin okay yun. Pag makita ko talaga yung medyo maliit, tinatapon ko talaga. Ilang piraso din dito nakita ko. Pero mas marami ang malaki kaysa maliit. Kaya medyo nakaipon ako dito at hindi ako nahirapan. Kasi nga sunod-sunod na yung nakuha ko.
Ito na nga pala mga kadayo nakukuha ko. Siguro mga mahigit isang oras ako dito. Yun, oh.
Pwede na. Ayos. Madami kasi talaga dito sa spot. Ayun, oh. Dito lang yan siya. Marami na ako nakikita. Kahit nga ngayon may nakikita akong maliliit. Hindi ko na kinukuha. Pero pwede na siya. Kaso lang ako na lang namimili. Meron, marami dito. Pakita ko sa inyo. Dami. Ayan o, ganito. Pwede na ito makain. Ako lang namimili. Ayan o. Ito. Dikit-dikit na yan siya. Ayan pa o. Pero hindi ko na kinukuha. Ayan. Ito. Ito pa o. Marami dito talaga. Itong spot na to. Dito. Dito kasi pwede naman ito kainin. Kaso lang, para siyempre may babalikan pa ba? Para kahit paano lumaki pa. Kaya di ko na kinukuha. Ito, no? Pero sa Puerto, yung binibenta sa palengke, ito ganito kalalaki. Siguro kung kinukuha ko lahat, marami na akong sikad-sikad. Ang ganito kalaking kinukuha ko, ganito, ganito, tsaka ganito. Yan. Medyo okay pa ito. Medyo okay pa ito, medyo malaki-laki ng konti kaysa kanina. Ganito. Ito na, mga kadayo, nakukuha ko. Bumibigat na. <laughs> Ayos, hindi ako nahihirapan kasi marami talaga dito. Pinipili ko nga lang yung medyo malalaki. Uy, may pasyak, pasyak naman ako nakuha. Ano, malaki. Yun, oh. Pasyak siya. Ito pa. Ah, wala. Ito malaki, oh. Pasyak ang tawag dito. Makakalahating balde na. Para di ko alam kung nag-ano pa to. Di ko alam kung nagtataib na to. Ayan. Pero parang napapansin ko tumataib na kasi lumalamig na yung hangin. Ganun kasi ang palatandaan ko eh. <laughs> Baka mag-uwi na rin ako. Okay na to. May pambigay na ako sa kabila. <laughs> Pauwi na ako, mga kadayo. Okay na tong kuha ko. Ano? May nag-iisang isda. Halos mga lahati. Maraming maraming salamat, mga kadayo, sa panonood. Hanggang dito na yung video ko.